Hello guys, good evening! Hi! For today's video, ngayon lang kami nakapag-video ng baby kong maliit na yan. Kasi alam nyo ba, not feeling well yan mula kagabi. Kaya hindi nakapag-video ang kanyang nanay. Ayan. Ngayon lang po ulit ako nakapag-video ngayong gabi kasi busy ako maghapon. Kasi yung baby kong maliit po not feeling well kagabi, kaya napuyat kami. Simula 9:30 hanggang 11 p.m., iyak siya ng iyak. Di ko alam kung bakit. Kasi ano, meron daw something, mga creature, ganon. So, yung mga naniniwala doon sa mga ganon, at mga hindi naniniwala, okay lang. Basta kami naniniwala sa ganon. So, ayan, okay na po siya ngayon. O, ayan. Diba? Kagabi, hindi yan nagpatulog. Hinintay pa niya yung kanyang daddy dumating bago siya natulog. Pag ako humahawak, iyak siya ng iyak. Para bang naninipa. Lalapit siya sa akin tapos tatapikin niya ako. Tapos nung dumating yung kanyang daddy, ayun, tahimik, tulog. So, ayan siya ngayon. May lagnat at may ubot sipon yan kaninang umaga. Pero ngayon wala na. Di ba? Parang magic. Oh, ayan, oh. Kasigla na naman ang gabi. Sana naman buong gabi ay ganyan siya, masigla. Kaya ngayon lang po ako nakapag-vlog. Ayan. Sigla, ah. Kasi ang putla ng baby ko ngayon. So, ayan po ang baby ko ngayon. Ang lambing na niya. <laughs> Kagabi po kasi hindi siya nagaganito. Kaya po ako walang vlog din kagabi. Ngayon laang. So, ayan po siya. Thanks God, magaling na po siya. Thank you. Oh, ayan, oh. Makasama na sa video-video. Tingnan niyo po, maputla yung kanyang lips. Kasi halatang galing siya sa masamang pakiramdam. Di ba? Oh, ayan. <laughs> Ayan po yung kanyang cellphone, iniwan doon, oh. Oh, balikan mo na yung cellphone mo doon, dali. Mag-vlog si Mama. Para tayo may pang reels ba. <laughs> So, yun lamang po, guys. Thank you for watching. Pawis na pawis ako. Sana makatulog ng maayos ang baby ko ngayon. <laughs> Bukas at sa ibang araw pa. Bye, guys. Thank you for watching.